Alam nyo, kaya ang daming naluloko sa social media dahil sa mga filter na kagaya nito. Yan. Oo, pagka ginamit mo sa kabutihan, okay lang. Pero hindi lahat ng nasa social media gumagawa ng kabutihan. May iba dyan, ginagamit ang mga application, mga camera na ganito para mabago yung itsura at upang makapangloko. Di ba? Marami kaming mga natatanggap na sumbong na ang gwapo daw sa social media, kaya sila na in love at nagtiwala at nakipagkita. Nung nakita nila hindi naman kagwapuhan, umaayaw sila. Ayun, sinaktan sila, inabuso, at yan, dyan na nag-uumpisa ang krimen. Kaya hindi lahat ng nakikita nyo sa social media ay totoo. Parang ito, nakakabigla. Hindi ko ganito ang itsura natin sa personal. Itong apps na ito ay TikTok apps. Yan. Ito po yung camera ng TikTok at ibang-iba po siya sa personal natin itsura. Ito, ginamit ko lang para magbigay ng paalala sa inyo. Kaya, nakakabata, para akong bumata ng 10 taon. <laughs> Ano yung sa TikTok to?